Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po ulit ito. Bali ngayong araw na to ay nag-harvest tayo mga gulay. Muntik ko na nga makalimutan gawan ng ano, ng vlog mga gulay. Ayun na, may hinatid na doon mga kagulay. Baka makita nyo kasi, baka sabihin nyo nagloloko kayo. Yun doon, yung mga tao na yun mga kagulay. Naghatid na mga kagulay. Bali ang class A natin mga kagulay, two hundred, uh, two hundred forty mga kagulay. two hundred forty ang class A natin. Yung class B natin, nauna na doon. Yung kasama din ng class B, ay class A at saka class B, may kasama yon, magkasama ang mga kagulay. Nasa seventy-five kasi dalawang sako yung mga gulay, hindi na namin nilagay, nilagay dito sa vacuum, gawa nga ng wala na kaming plastic, kaya sinako na lang namin mga gulay. Bali dalawang sako yun, thirty-five at saka forty, seventy-five yun mga kagulay. Bali ang inabot lahat, one forty. Bali sabi forty, seventy, seven, forty, seven, ten, three hundred fifteen lahat ng mga kagulay. Oh, tama, three hundred fifteen. Tama ba ang kwenta ko? seventy, forty, one hundred ten. Oh, tama mga kagulay. three hundred ten ang inabot niya mga kagulay, kasama na yung ano. Bali two hundred ten lang yung ano, ay two hundred forty yung ano, tapos seventy-five. Ayun, three hundred ten ang pang twenty-six harvest na ba? Pang twenty-five siguro mga kagulay, hindi ko na matandaan <laughs> kasi busy nga. Na mga kagulay, tapos nag-harvest din tayo ng ano, ng pangalan nito, ng sitaw. Ayan. Ito, twenty-two kilos, twenty-one, at saka fifteen. Bale, twenty-two, twenty, twenty, forty-three, four, sabi mo forty plus fifty-five, fifty-eight lahat mga kagulay yung na-harvest natin sa, bat, sa ano, sitaw. Bale, itong sitaw ay pang ilang harvest na ba to? Titignan ko lang yung listahan ko mga kagulay, para hindi tayo laging nalilito. Wait lang mga kagulay. Nasaan ang sitaw natin? Nawala ang listahan ng sitaw. Pang sixteen harvest mga, ay sixteen harvest. Pang twenty-three harvest mga kagulay yung sitaw natin. Yan, pag twenty-three harvest na siya, bumabot pa siya ng fifty-eight kilos mga kagulay. Ayun, pinakita ko naman sa inyo yung apat na plat lang doon mga kagulay. Yun lang yun. Ayan. Yan lang ang hinarvest namin. Ito, nag-iwan din kami ng pang-ulam. Ayan. Aso, meron din kami ganito mga kagulay, gawa ng uh, alanganin na, nailagay sa class B. Ay syempre, nag, ano na kasi, bumaba ng presyo dito. Mga kagulay, syempre kapag mababa ng presyo, hindi na talaga kukuhanin yung mga ganito. Wala namang uod mga kagulay. Yung mga ganito. Ayan o. Wala naman kayo makikitang uod. Kaso hindi ko na siya sinama sa class B.
Hindi ko na sinasama ng ganito. Ah, may mga uod din. Saan titingin tayo ng mga may uod mga kagulay. Ito. Yan. Ganyan ang mga may uod mga ito. Hindi naman natin maiwasan mapiperfect na walang uod mga kagulay. Pero itong mga to, wala naman itong mga uod mga gulay. Ito. Ay, may uod to. Straight siya pero ano. Asan na yung uod nito? Wala naman pala. Wala, walang uod to mga kagulay. Nasama dito. Oh. Wala. Sayang. Alamin natin yan mga kagulay. Yan. Yan siya. Bale, ito, twenty-five harvest. twenty-three harvest mga kagulay. Ito naman. Itong ating uh, sitaw na makisig. Yan, kung titignan nyo, sobrang init na naman dito sa amin. Kaya yung ano, naglalanta na naman mga kagulay. Yan, pati yung sili natin mga gulay. Ayan. Ito naman yung talong natin. Ito, yung kalahati na ito, talong. Tapos ito, talong din to mga kagulay. Ayan. Pipino natin nandun mga gulay. Hindi na ako makapunta. Sobrang init mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Bali, ulitin ko mga kagulay. Pang twenty-five harvest to. Tapos ito, pang twenty-three harvest. Kasi ito naman, every two days naman kasi ito. Kaya nakahabol siya ng pang ilang harvest. Ayan. Ayan, ito pa rin yung gamit ko mga kagulay. Papakita ko na lang. Yan pa rin yung gamit ko. Yan. Oh. Tapos to, kumupa, may bunga pa yung ampalaya <laughs> namin doon. Kinuha ko para pang ulam-ulam doon sa amin, San Franz. Papadala ko na lang doon mga kagulay. Yan. May ampalaya, unti lang naman. Meron pang uh, sira-sira. Yan din yung gamit kong yan, Bioagronica mga kagulay. Yan. Bioagronica lahat yan mga kagulay. Yan siya. Ah, kung titignan nyo pa rin yung ano ko, talong ko mga kagulay, mahahaba pa rin. Yan. Mahaba pa rin siya mga kagulay. Yan siya. Yan. twenty-three, makisig. Ito, ay, baliktad. Ay, tama nga, twenty-three. Tapos ito, twenty-five harvest. Yan siya mga kagulay. Tapos dito nga pala mga kagulay, mapapakita rin ako sa inyo. Magde-demo dito ang ano, East West. Ayan. Yung apat na ano yan, bali may lima dyan, lima na plat na yan, para yan sa kalabasa. Dito naman ay para sa, kasi apat na hati yan mga kagulay. Apat na hati. Dito naman talong sili, tapos doon pipino, sitaw at saka ampalaya. Tapos doon naman sa isang parte ay uh, mais. Yan, didemo yan. Ang East West Seed Company mga kagulay. Yan ang didemohan nila. Uh, bali one thousand square meter. Yan mga kagulay. Yan. Ah, meron din. Ito, ulam na rin namin to ngayon mga kagulay. Yan.
Yan siya mga kagulay. Ganun lang ang buhay talaga ng ano, kung ano yung harvestin mo, yun ang uulamin mga kagulay. Kung ano yung ma-harvest, yun ang ating uulamin pagkatanghali. Nung oras na ngayon, di na nga tanghali, hapon na nga mga kagulay. Kumbaga, kagaya na pa naman ito natapos mga kagulay. Kumbaga, ngayon lang namin lalabas. Gawa nga ng papunta na rin yung ano dito, buyer, yung buyer. Taga San Franz mga kagulay. Ah, bumaba na nga yung talong dito mga kagulay. Pati yung sitaw bumaba na rin. Ah, huwag nyo nang talongin kung magkano mga kagulay. Baka mas mataas dito, ipunta nyo pa dito yung ano nyo. Hindi naman sa pag-ano. Baka yung mga lapit-lapit na lugar mga kagulay, baka magpunta pa dun sa San Franz ay lalong bumagsak. Lalong hindi naman sa pag-ano mga kagulay, baka lalong bumagsak pa yung presyo kapag ano. Kaya hindi ko na nasabi. Basta bumaba na siya. Kung dati nasa sixty, fifty, mga gano'n. Ngayon bumagsak na siya mga kagulay. Ayan. Pati itong sitaw natin, bumagsak na rin siya mga kagulay. Hindi na dati seventy, ngayon hindi na. Bumagsak na rin siya. Gawa nga ng ano na, kumbaga umaraw na ng umaraw. Yung iba lalo itong sitaw, madali lang naman ito itanim. Tapos yung mga ibang talong din dito sa amin ay nakarecover na rin kasi umaraw na nga. Kaya marami na rin ano, supply, kaya bumaba na rin yung ano, yung presyo. Yan. Bali ngayong araw na to mga kagulay, Lunes. Kasi ako gagawa ko ng video, upload ko kagad, ganun ako mga kagulay, wala nang edit-edit. Ayan. <clears throat> Bali yung talong din natin doon ay ano pala, uh, atsal natin bukas din ng ano yun. Uh, gagawa ko na lang siya ng panibagong video. Pag mag-aabono kami doon, Omega na rin ang gamit doon mga gulay. Uh, bali dalawang lata na rin ang ano doon, dalawang kilo sa isang drum. Basta bukas, update ko na lang kayo lahat mga gulay. Update ko lahat kung anong gagawin bukas. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para update, para updated kayo lagi sa gagawin kong video. Uh, maraming maraming salamat po sa mga legit na sumusuporta sa akin. Uh, God bless po sa ating lahat.